Wala kayong taxi dito. Bakit walang taxi pakalat-kalat dito sa lugar nyo? Punta ka sa Pilipinas, nagsusuntukan ng taxi. Dito wala.
Good day mga ka-e-vibes! Lalabas tayo ngayon dito sa Puerto del Rosario, Spain. Samahan niyo ako dahil may kailangan akong bilhin. At konting lakad lang ang gagawin natin. <laughs> Sana panoorin niyo para e-vibes.
Francia.
Salamat!
Hello. Yo, what's up mga paring Evibes? Lumabas ulit tayo ng barko once again. Dahil may kailangan akong bilhin dahil yung kapatid ko ay manganganak na this coming November. Ay naglalambing. May gustong ipabili para sa kanyang first baby. Ito yon. Yan. Nakita niyo yan ang bibili natin. Sana may mahanap tayo para maging masaya naman ang aking mahal na kapatid. Kaya tara, samahan niyo ako maghanap ng pinabibili niya. Tara!
Ayan, nandito na nga po tayo sa mall mga pareng Evibes. Loki-loki muna tayo habang hanapin natin yung kailangan natin bilhin. Ang ganda dito sa Spain, lalo sa mall nila. Oh, shoutout nga pala kay Kuya Frank, tsaka kay Boy. Shoutout mga taga-Aida. Ayan, tara pareng Evibes, samahan niyo ako.
Yo, what's up mga paring Evibes? Well, nagtanong tayo dito sa may mall, dito sa may Puerto del Rosario. Wala daw nagtitinda rito sa may sa loob ng mall, pero may tinuro silang tindahan. Name is Norte Sur. So, pupunta natin doon. Baka doon meron. Hindi tayo susuko hanggat di tayo nakakabili. Sana meron. Para sa aking kapatid at aking bagong pamangkin. Samahan niyo ako, paring Evibes.
Yan, tamang ikot muna tayo, pareng Evibes. Tamang selfie. May sinasabi ako dito eh, kaso nakalimutan ko lang ay sinasabi ko. Siyempre, luki-luki muna. Tapos yan, konting window shopping. Yan, kasi hindi ako bumibili hanggat hindi yun yung priority ko. Well, abang na tayo ng taxi. Yan, ito po yung lugar na pupuntahan natin. Up, tayo ng taxi, ang tagal. Yun, nakasakay na tayo ng taxi. May selfie pa. <laughs> Yan, tingnan nyo naman. Ang ganda rito sa Puerto del Rosario.
Yo, what's up mga paring Evibes? Nandito na tayo sa Norte Sur na sinasabi nila na sana nandito yung hinahanap ko na kailangan kong bilhin para sa aking bagong pamangkin. Kaya samahan niyo ako, paring Evibes.
Wow. Hola, señora, posible? Sí, gracias. La señora. Hola. Do you know where can I find this one?
Eh, al final, es que no puedes grabar así como todo, algunas fotos.
Yeah. Okay. Gracias, gracias. Sobrang laki niya, hindi siya kasya sa bagahe ko. Mission failed tayo. Bawal daw mag-video rito pero matigas ang ulo ko eh. Dude, hindi siya kakasya, sobrang laki. Sorry. Gagawa na lang ang paraan. So, ayun na nga mga paring Evibes. Kasamaang palad, hindi siya katulad nung inuutos ng kapatid ko. Kaya, ha! Sorry tol. Next time na lang. Meron pa ako isang puerto na pupuntahan doon. Baka meron tayong mabili. Hanggang dito lang paring Evibes. Pabalik na ako ng barko kasi alas tres trenta na ng hapon. Ang trabaho ko pa'y alas sais. Wala na tayong pahinga at tulog. Kaya sa susunod na lang mga paring Evibes. Ciao! Yo, what's up mga paring Evibes? Wala akong nakuha taxi. Lahat daw ng taxi unavailable. Ngayon, naglalakad ako dito sa mismong highway nila, pabalik ng barko. At ang tuloy ng mga sasakyan. Tingnan nyo naman, oh, gutter. Kapraso lang yung guhit ng nadadaanan ko. Isang maling hakbang. Sasabit ako. Ayan, oh. Diba? Tagal kong di nakatapak sa lupa, pwes yan. Magsawa ako ngayon sa lupa. fifteen forty na. Kaka-start ko pala maglakad. Sa mga four ten, nandun na ako sa barko. So after ten minutes, ligo, kain. Barko pa more. <laughs>
Yan, sa part naman na to, pareng Evibes, naaliw ko na ng sarili ko dahil alam ko malayo ang lalakarin ko. Kaya yan, samahan niyo ako maglakad.
Ano naiisip ko sa tulay na to, paring Evibes? Para siyang Camella Homes. Camella Spring, Springville. <laughs> Kaso natuyo na yung tubig. Nung kabataan ko kasi ganito din ako eh. Elementary school, grade two, two fifty pesos pa lang ang ano nun, ang pamasahe. Nagka-cutting classes kami ng classmate ko. Pupunta kami doon sa may pinagliliguan namin ng ano, ng, ng ilog. Tawag namin sa lugar na yun is Georgetown. From school namin, papuntang Georgetown, magji-jeep kami. Siyempre, may pamasahe kami. Pupunta pala kami ng school eh. Yung pauwi, lalakarin namin yon. From Georgetown to bahay. Basa ang buhok namin noon kasi naligo nga kami ilog, di ba? Alas tres kami aalis ng Georgetown, makakadating kami ng bahay noon, magka quarter to four na. Dragon Ball naman na yon. Tuyo na rin ang buhok namin. Hindi isipin na mama at papa namin ha. Nagkating kami. Grade two. Imagine, pareng Evibes. Grade two lang ako noon. Ah, sinare ko lang sa inyo experience ko ng kabataan ko. Kaya ngayon, kahit nagbabarko na ako, naulit na naman. Pambihirang buhay ito. Pagod ka na sa trabaho, pagod ka pa pa uwi. <laughs>
Well, ayun na nga, pareng Evibes. Nabulgar, nabulgar pa ang sikreto ko. Malalaman pa ng mama ko na grade two pa lang ako, nagkakating na ako. <laughs> Mga kabataan dyan, huwag niyo akong tutularan. Experience lang naman ng kabataan ko yun. Kaya sama ulit kayo.
Putang na nyo, Puerto del Rosario, <laughs> layo nyo. Bakit wala kayong taxi dito? Bakit walang taxi pakalat-kalat dito sa lugar nyo? Punta ka sa Pilipinas, nagsusuntukan ng taxi. Dito wala. Pero kung nabili ko yung gusto kong bilhin doon, mga paring Evibes, walang problema eh. Wala na nga sila nung item na gusto ko. Ang init, naarawan pa ako. Wala pang taxi pa uwi. Buti sana pagdating ng barko, matutulog na lang ako. O, mo, iyak ako ng iyak ngayon.
At ayun na nga, pareng Evibes. Medyo may nakikita na ako konting establishment dyan. Ayan na. Ibig sabihin, malapit na tayo.
Dahil dito, ito yung mall kung saan tayo galing kanina, papunta doon sa North, Norte Sur. Kaya konti na lang, makakabalik na tayo ng barko. Yung cactus nila dito, bilog. <laughs> Cactus bilog. Uy, si paring Soksok. Yan, o nga, paring Evibes, nandito na tayo. Makauwi na ako ng barko. Ciao!